Yan, hello guys. Another blessed day sa mga leader natin yan, local at international. Yan, congratulations. Meron naman tayo ngayong bagong claim. Yan, from Team International. Yan ang nagtiwala. Yan, na-claim na natin yung pera padala. Pinagkitiwala sa atin. Yan, congratulations sa mga leaders dyan. Talagang maniwala ka lang, mayroon at mayroon sasali sa'yo. Okay? Yan, sa mga kanood ng video natin. Yan. Kung na-curious ka at gusto mo ring matry yung napakagandang opportunity. Yan, PM lang. PM man sa messenger ko para usap tayo. Yan, paliwanag ko sa step by step kung paano makapagsimula sa napakagandang opportunity katulad nito. Yan. Happy Business Day. Yan, sa bago nating leader from Team International. Go for VIP accounts para sa mas mabilis. Yan, at sa mas malaking kitaan. God bless and happy changing lives. Yan, pagtulungan natin ang pangarap ng bawat isa. Bye-bye!
Oh, oh.
Oh, sige, video na oh. Pera.
Oh, gamitin mo to. Para mas malupit.
Karami tayo ng direct.
Guys, isa na naman mapagpalang umaga sa bawat isa. Yan guys, ang dami nating sabon. Yan. Sa mga gusto mag-try ng sabon natin dyan, yan, ito na yung tamang time para matry mo to.
Yan ba yung lata?
Lakas ng energy mo ah.
Big congrats sa mga nag-purchase ng ating world class na products na sabon. Yan guys, pili lang kayo dyan, PM lang para matry nyo yung products natin.
Yan guys, ito na yung payment natin dito sa office. Yan, worth of 19,000 pesos. Yan, congrats sa bagong nag-avail ng ating Neighbors Package para sa kanyang 3 accounts. Yan, congratulations. Yan, makarating na sa family mo para matry nila yung napakagandang produkto natin. Yan, maraming salamat sa tuloy-tuloy na pagtitiwala sa grupo. Yan, ito na, this is it na. Yan, matatry na yung world class products natin. Chok Chok Glow, Lip Cleansing and Oxygen Bar. Kasama na rin ang iGlow 24/7. Yan, thank you and go for VIP accounts.